Yung dinala nyo kahapon bay, oh. Mga kulang bay, akala ko tinimbang ng digital. Tinimbang ko ngayon bay. Daming kulang bay, oh. Dapat honest talaga bay. Kung kulang, wag na ipasok sa bahay. Digital naman gamit kahapon eh. Laki ng multa nito pag mamulta kami. May, timbangin mo iba ba? Kulang bay, oh. So, ano to bay? Pag malaman to ng opisina bay. Oh, twenty-two five, twenty-two, twenty-two three lang. Ayan bay, oh. Naku, patay tayo dyan. Magrereklamo talaga ako nito. Paayos naman ang timbang nyo.
Kulang gyapon.
Nag, nag-digit.
Murag dito, murag dito di ni sa
Ginamitan ng digital kahapon.
Murag dito di ni sa kuan.
Akala namin okay na eh.
Pinakalas di nga kuan na ipang.
Anong point yan? May point naman yan eh. Point nine. Yun oh. Point three. Di ko alam kung anong point yun eh. Eh, doon na yan sa kulang. Point nine, point four lang. Kulang ng kalahati.